Ang daming tao ngayon dito sa ating uh, paliparan.
Kanino yung Magna Soler? Bumitaw na yung bike.
Oo.
Ay!
Ha? Ano nangyari?
Oh, sumapit!
Ako, sumabit, please.
Sumabit kaya bumaba. Teka lang.
Ah, sakay na kayo!
Teka lang sa puno. Ano sa puno yan, Pis? Pakiga. Uh, binaba muna natin to at mahina na ang hangin. Oh.
Anong gagawin mo sa bike ko?
Ah, uh, papaliparin natin saglit para makita. <laughs> Oh. Ah, panoodin mo, baby. Oh, ayan oh, Office, kumusta? Ayos lang. Oh, panoodin nyo ha. Papaliparin natin tong bike. Oh, sige, mamaya. Teka lang, papaliparin mo natin tong bike mo. Oh, sige. Oh, dahan-dahan, bitaw.
What's up, please? Ay!
Dito, dito, huwag niyong bibitawan agad, huwag niyong bibitawan.
Yan, ge, ge, ge!
Dito, dito kayo, dito kayo, dito, dito. Oh.
Axel! Boss! Abi, abi na! Abi! Ay,
Hoy! Wala, bumagsak. Kaya bitawan niyo ah.
ako na lang.
Oh, hawak. Oo, oh, oh, oh.
Peace, pera mo ko isa.
<laughs> Hawakan niyo to. Oh. Oh, si J L. J L, J L. Oh.
Tabi na,
Sabi, baka bumagsak. Naku, na hinahangin.
Konti-konti lang, please.
Oh, konti-konti lang. Okay na, kayo na lang. Okay, hawakan niyo. J L, oh, hawakan mo dito, J L. Oh, dito ka, J L. Okay na, dito. Oh, bitaw yan. Oh, yan dito. Hmm. Do, do, pag ano, pag ano. Yan, dahan-dahan lang. Oh, iyan yun si J L.
Atay!
Sakit?
Ge, ge. Sige, punta ko dun.
Oh.
Si Pultan si please. Ge. Punta dun.
Lupit!
Kakaiba talaga pag Kevlar.
Huwag niyo basta bibitawan ha, dahan-dahan lang. Papunta doon.
Pero that please, hindi kaya ng bike. Ina, yan na. Ayan na.
Hmm?
Hindi kaya.
Kanina kaya eh.
Kanina.
Ano yan, babagsak yan?
Medyo bumababa, please.
Oo.
Oh, nadali. Naangat na, please. Ay! Hala! Magmadali!
Mm-mm.
Sige, amin na. Ito magmadali na.
Ito yung mga, ito yung dalawang anak ko, pagpipinsan.
Peace.
Hmm. Ah, picture kayo, picture.
Picture.
Ah.
Picture, picture.
One, two. Okay. Okay na.
Lumilipad na.
Oh, yan, lumilipad na yung bike mo. Ano masasabi mo sa bike mo?
Ah,
<laughs>
Uy, hindi! Patay ka na dyan!
Siya na!
Patay ka na dyan! Tapos nahulog ko.
Binaba na yung isang Vietnam kite. Ayun, oh.
Pagkakarag di ka ganyan. Diyan, diyan Lulupit
Hindi ka na madali yung aking sugat na nanataka. What's up, peace?
Hmm.
Yan! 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 Bike mo naman sunod! Ha?
Binaba mo na piso sa'yo?
Tayo, nekwag naman akin!
Oo. Eh, tinaas ko ulit yung bike kasi dumating nga yung anak ko. Ah, para makita. <laughs> Tatanong, ano ginagawa mo sa bike ko?
Saan ka daw?
Sabi nun.
Kaya pati ito daw. Bakit daw? Eh, dapat kaangas. Kasi palit daw to.
<laughs> Mabigat yan.
Daw. Bakal yan. Ayun!
Bike mo nalipad?
Ipong ko yun.
Ayun.
Ano na kayo? Hindi yun. First ever flying. First ever! Ginaya niyo yung bike!
Ha?
Ginaya niyo yung bike. Kaya nga ya.
May bike ba nalipad?
Na, pwede ba ba?
Oh.
Taas yan!
Hmm.
Doon yun sa ano? Talo si Mister Beast dito.
Hmm? Ano yan? Parehas. Sa parehas sa Saranggola. Nakatali.
Sumo sila ano?
Flying ko.
Team Ay, hindi, dahil pa si ano, Mister Beast.
Hmm.
World record mo.
Oh, sino sa shoutout? Shout mo kay Lola.
Shout out kay Mama.
<laughs> Sa kay ano, kay Lolo.
Kay Lolo daw.
Dali.
Kay Lolo daw.
Si Axel daw meron.
Si Axel daw.
Tinene. O, kay Tinene.
Si Axel.
Si Axel daw.
O, si Axel.
Axel.
Shout out kay Mama at kay Papa Jan at kay Kuya Jan.
Yo.
Uy, si ano din? Shout out sabi mo din sa kanya.
Kay Papa mo.
Ikaw.
Papa kay Lolo.
Papa Jan.
Papa Louie.
Papa Louie.
Mama Louie.
Ay na, nagbabaklasan na tropa. Oh. Baka may isa shoutout ang tropa.
Malayo pa kami eh. Taguig pa kami.
Taguig pa. <laughs>
Kami sa ano eh, Batangas pa kami, please. Lumayo lang po kami.
Hmm.
Ay, ah.
Oh, kanino? Shoutout, bilis. Oh, kanino? Ano? <laughs>
Ay, suka. Peace! Paano ba naman?
Oh.
Sabi, Miss, papakita ko dyan sa dalawang bata. Kanina yung nalipat ang bike.
Ah, bike.
No.
Ayan, bike, nalipad. Bike.
Mga kabataan dito eh, nandito eh. Oh.
Saan nasasaktan mo ako?
Yes, stop that! Lola.